Okay, kaya mo kumain. Manok po, Ma'am Ninya. Yung buong manok. Nilaga ko. Pinakain ko po sa kanila. So, gusto nila yun eh. Ayan. fifteen viewer, shoutout po. Palike po. Opo, opo, Ma'am Ninya. Palike po mga guys. Oh, mamaya pa yan. Hindi na ito sabay. Takot kay Kilowa. Takot kay Kilowa. Shoutout po, Tubol ni Tiyaga. Salamat po. Empire. Salamat po, Ma'am Ninya. Sa potato. Yan, mamaya pa yan, kakain na yun. Minsan kasi may mga pusa rin.